Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. At pagkatapos na sabihin yon ni Mang Gaston sa kanya'y tumalikod na ang dalawa. At nakita pa nilang lahat sa kung papaanong binuksan ni Mang Ambrosio nang walang takot ang kandado ng nasabing gate. O Bakero! Napakapalad mo talaga! Ano? Bakero! Ang gigil na gigil na pagkakasabi ni Mister Yamamoto. Kinaumagahan, sumapit na nga ang araw ng pagkikita nila Itay at ni Mang Berting sa aming mismong sabungan upang ibangga sa aming malaginto ang kanilang alimbuyuging lumutin. Magkakasama silang lahat na pumuntang sabungan at pagkarating nila doon, sinalubong kaagad sila ng tatlong magkakapatid. Ano, kaibigan Kano, tayo na sa loob ng sabungan nang maumpisahan na ang bakbakan ng ating mga panabong. Ang pambungad na pagkakasabi kaagad ni Mang Berting kay Itay. Sige Berting, paring Iko, tayo na. Nagdulot ng nakabibinging sigawan sa paligid ng sabungan nang makita nilang magkakasama ng naglalakad papasok sa loob ng sabungan sina Itay Kano at buong ingat nilang hawak ang kani-kanilang mga panabong. Lahat ng mga mamamustay apurado ng pakargahan na ng tari at pagharapin sa gitnang bahagi ng sabungan ang dalawang mga panabong. At nang nasa loob na ng sabungan sina Itay Kano at si Mang Berting ay iniutos kaagad sa kanila ng sentensyador ng sabungang kargahan na kaagad ng tari ang dalawang mga panabong. Pumwesto kaagad sila sa tigmagkabilang gilid ng loob ng sabungan. Ko, kuya, Kuya Berting, ang mutyang pinagbahayan ng bubuyog.
Huwag na, Enrico. Hindi na natin kailangan pa ang mutyang yan dahil mapapawalang saysay lang din yan, Enrico. Sa pagkakataong ito, ay gusto kong makita kung papaanong makipagbakbakan ng ating alimbuyuging lumutin nang walang kargadang mutya sa aking katawan. Wala nang ang nagawa pa si Enrico, kundi pasimple niyang ibinalik sa kanyang malalim na bulsa ang maliit at maiksing sanga ng kahoy na siyang mutyang pinagbahayan ng bubuyog, at nagpatuloy silang kinargahan ng tari ang paanan ng kani-kanilang mga hawak na panabong. Samantalang sa kabilang panig ay kalmadong makikitang kinakargahan ni Mang Iko ng pulidong tari ang paanan ni Malaginto. At nang matagumpay na ngang maisaayos ng Kristo at sentensyador ng sabungan ang mga perang pusta para sa dalawang mga panabong, ay pinagharap na nga si Itay at si Mang Berting sa gitnang bahagi ng sabungan. Dala, dala ang kani-kanilang mga panabong, at yun ay naglikhang muli ng nakabibinging sigawan sa paligid ng sabungan. Kaibigang Berting, anuman ang kalalabsan ngayon ng ating mga panabong ay walang magbabago sa ating pagiging magkaibigan, ang mahinang sambit ni Itay Kano kay Mang Berting. Maraming salamat, kaibigang Kano. Parehong gumanti ng pagtuka ang dalawang mga panabong nang ito'y kanilang pinagharap. Kasunod ay magkasabay na nga nila itong binitawan sa lupang sahig ng sabungan. Tumalsik at nagpagewang-gewang pa sa ere si Malaginto matapos siyang banatan kaagad ng mabilis at malakas na pag-atake ng nasabing alimbuyuging lumuting panabong. Nila Mang Berting, hindi pa man tuluyang lumalapat sa sahig ng sabungan si Malagintoy, sinundan kaagad ito ng nasabing alimbuyuging lumutin. Natahimik ang lahat ng mga tao sa labas ng sabungan dahil sa matinding pagkamangha sa nasabing alimbuyuging panabong. Tatlong palo ang ipinagkaloob ng alimbuyuging panabong sa aming Malaginto, dahilan upang ito'y lumagapak sa gilid o harang ng sabungan. At nangalat pa ang kanyang mga maliliit na mga gintong balahibo sa paligid ng loob ng sabungan. Pagbagsak ni Malagintoy, tumingala kaagad sa ere kung saan ay naroroong Nagmistulang lawin kung ilalarawan ang nasabing alimbuyuging panabong at nasaksihan ng lahat sa kung papaanong bigla na lamang bumuelo si Malaginto na parang papasugod. Hindi na niya hinayaan pang tuluyang bumagsak pa sa kanya ang kanyang katunggaling panabong dahil sa kanya na itong sinalubong sa ere. Otomatiko silang dalawang nagpalitan ng mga pagpalo sa bawat isa at parehong naglaglagan ang kani-kanilang mga balahibo sa sahig ng sabungan. Magkahiwalay silang dalawa at magkalayong bumagsak sa sahig ng sabungan at magkasabay nilang hinarap ang bawat isa. Ngunit ng puntong yon ay para bang hinihingal na't nanghihina ang alimbuyuging panabong na parang kung ito'y titingnan ay meron na itong tinamong pinsala sa kanyang katawan. Medyo basa na rin ang kanyang mga balahibo, samantalang ang hari ng sabungang si Malagintoy makikita itong nakatayong kalmado at brusko. Hindi ito hinihingal at hindi niya inaalis ang kanyang malakobrang paningin sa kanyang katunggaling panabong. Kanya pang paisa-isang ikinakahig ang kanyang mga kuko sa lupang sahig ng sabungan at animoy ito'y nanghihingain doon. Wala na, Enrico. Matatalo na ang ating alimbuyuging lumutin ng hari ng sabungang si Malaginto. Ayos lang yun, kuya. Kuya Berting, ang mahalaga'y ginawa niya ang lahat at kanyang ipinakita sa atin ang lahat ng kanyang magagawa na kahit pa'y wala tayong ginamit na mutya para sa kanya. Tama. Tama ka riyan, kapatid ko. Ilang sandali pa'y makikitang nagpipilit na umataking papalapit sa aming malagintong hari ng sabungan ang alimbuyuging panabong. Subalit nakadungaw na sa kanya si Malagintong nasa ere. Dalawang mga pagpalo lang ang ginawa ni Malaginto sa kanya. Iniwan siya ni Malagintong nangingisay-ngisay na. Patay na, patay na kaagad ang nasabing kaawa-awang alimbuyuging panabong dahil binasag ng kargadang tari ni Malaginto ang kanyang bungo at ang kanyang tagiliray winakwak ni Malaginto dahilan upang maglabas ang lahat ng kanyang mga bituka. Patay na't duguan ang alimbuyuging panabong at iyon ay masayang idiniklara ng sentensyador ng sabungan at kanyang sinabi sa lahat, Panalo! Panalo ang totoong hari ng sabungan! Panalo si Malaginto!
Natalo kami, kaibigang Kano. Ngunit masaya at taos sa aming pusong iyon ay aming tinatanggap. Ang malumanay na pagkakasabi ng nakakatandang si Mang Berting, kina Itay Kano at kay Mang Iko. Maraming salamat din, kaibigang Berting, sa inyong tatlo, sa magandang labang ipinamalas ng inyong panabong. Paano? Payag ba kayong muling sumama sa aming tahanan upang aming makajaming ulit sa inuman? Ang tanong sa kanila ni Itay. Pumayag muli ang tatlong magkakapatid sa gustong mangyari ni Itay, kung kaya't masaya silang apat na lumabas ng sabungan, dala ni Mang Iko ang wala ng buhay na alimbuyuging panabong. Subalit ng mismong pagkakataong yun, habang sila Itay ay makikitang masasayang magkakaharap-harap sa labas ng sabungay, tatlong mga tao ang nooy makikitang nakatuon sa kanilang direksyon ang kani-kanyang mga paningin. At parang sila Itay ang pinag-uusapan ng mga ito. Siya pala si Terso de la Reba. Hindi ko ay inaasahang sa kabila ng kanyang edad ay meron pa rin siyang matipunong pangangatawan. Matangkad at mahitsurang, ay nako, ang gwapo-gwapo niya. Ang sabi ng isa sa kanila, kung saan ay parang ito ang amo ng dalawang mamang nasa kanyang tabi. At kung ito'y ilalarawan ay meron siyang katawang bato-bato, bigotilyo at merong gupit na katulad ng isang sundalo. Subalit siya'y isang mayamang sabongerong bakla kung saan ay meron siyang alagang isang fighter na abuhing pulang panabong. Ang kanyang panlabas na anyo at hitsura ay kabaliktaran ng nilalaman ng kanyang puso, dahil sa ito'y merong pusong katulad ng isang babae at ang pangalan niya'y si Madam Reyna. Opo, Madam Reyna, maliban doon sa kanyang panlabas na anyo ay siguro'y nakita mo naman kanina kung papaanong makipagbakbakan ang kanilang malagintong panabong, hindi ba? Ang sabi kaagad ng kanyang isang tauhan. Hmm, marahil nga ito totoong hari ng sabungan, yang si Malaginto. Pero tingnan natin kung may magagawa siya sa ating pulang abuhin. Halikayo. Halikayong dalawa. Lumapit tayo sa kanila. Dahil sa gusto kong makita ng harap-harapan ang kabuuan ng hitsura at katawan ni Terso de la Reba, alias Kano. Naglakad na nga ang mga ito, papalapit, kina Itay at Doy. Ano pong importanteng sadya niyo, mga ginoo? Ang tanong sa kanila ni Itay. Una sa lahat, binabati ko kayo.
Dahil sa pagkapanalo ng inyong malaginto, Terso de la Reba. Hindi ba't yan ang totoong pangalan mo, Kano? Ang matigas at buong-buong boses na pagkakasabi ng dalaginding na si Madam Rena. Ngunit makikita itong nagmistulang aswang dahil sa parang naglalaway ito habang nakatingin siya sa hitsura at katawan ni Itay na parang siya'y natatakam sa katawan ni Itay. Sumang-ayon naman kaagad sa kanya si Itay at nagpasalamat si Itay sa kanyang ginawang pagbati sa kanilang lahat. Subalit ng pagkakataong yon ay nagpatuloy ang sabong sa aming baryo. Ako si Renante, isa akong sabongerong nagmula pa sa Maynila at dumayo sa probinsyang ito dahil lamang sa inyong malaginto at nasaksihan ko kanina kung papaanong makipagbakbakan ng inyong malagintong panabong Kano. Gusto ko sanang ibangga sa inyong malaginto ang aking pulang abuhing panabong ngayong mismong darating na linggo. Ang sabi pa ni Madam Rena. Sasagot na sana si Itay, subalit,
Sandali lang! Huwag ka munang makialam! O umeksena kung sino ka man!
Halos magkakasabay-sabay nilang ibinaling ang kanilang paningin sa pinanggagalingan ng boses na yon at dooy napawika itong si Mang Gastong.
Hmm. Ang siraulong hapong si Mister Yamamoto. Ha ha ha! Hayaan mo muna ang aking panuksukan! Ang ibabangga ko sa malaginto ni Kano! Ngayong darating na linggo, hindi ba Kano?
Ang sabi ni Mister Yamamoto.
Um, sa inyo, Renante, kung okay lang ba sa inyong sa susunod na lang na linggong darating pagkatapos ng magiging bakbakan ng aming malaginto at ng panuksukan ni Mister Yamamoto. Kung papalarin ang aming malaginto sa kanyang panuksukan, ay saka natin pagharapin ang ating mga panabong.
Ang sabi pa ni Itay. Pumayag naman sa usapang yon si Madam Rena at sinabi nitong,
Aasahan ko yan, Terso de la Reba.
Tumalikod na ang mga ito at iniwan ang sabungan, samantalang sina Mister Yamamoto'y,
Paano na ang ating naging usapan, Mister Yamamoto? Huwag kang mag-alala, Gaston! Tutupad ako sa ating usapan.
Mabuti naman at nagkakaintindihan tayo, Mister Yamamoto. Ang pahabol na sabi ni Mang Gaston at pagkatapos noy ay magkakasama na nga silang lahat na bumalik sa aming tahanan. Kasama nila Itay ang tatlong magkakapatid na sila Mang Verting.
Pamilyar ba kayo mga pare kay Renante at sa kanyang panabong na isang, na isang pulang abuhin?
Ang nooy tanong ni Itay sa harapan ng kanilang pinag-iinuman. Sumagot agad sa kanya itong si Lolo Pedro at sinabi nitong,
Isang dayuhang sabongero si Renante.
Kano, kaya naman ay malabong ating malaman kung anong klase siyang magsasabong, lalo na sa kanyang pulang abuhin. Pero may kakaiba akong nararamdaman sa kanyang pagkatao nang siya'y kaharap at kausap mo kanina, iho.
Ano po bang ibig mong sabihin, Tatang Pedro? Ang pabalik tanong ni Itay kay Lolo Pedro.
Ramdam kong may kakaibang pagkatao siyang pilit na itinatago sa ating lahat. Kanina, itinatago lamang niya yon sa kanyang panlabas na anyo.
Sinundan kaagad ni Lolo Virgil ang sinabing yon ni Lolo Pedro at sinabi niyang,
Hindi ako sigurado sa sasabihin kong ito, pero sa tingin ko'y isang bakla ang sabungerong si Renante.
Nagulantang sila Itay nang marinig nila ang mga sinabing yon ni Lolo Virgil at dagdag pa niya'y,
Ganoon pa may, huwag tayong masyadong mag-alala sa kanya dahil katulad niyo, Berting, at ng iba pang mga sabongerong nakaharap ni Kano at nakilala nating lahat ay sa tingin ko'y kabilang si Renante sa mga mabubuting sabongero.
Kung sa bagay, Tatang Pedro, Tatang Virgil, hindi na mahalaga pa kung totoo ngang siya isang bakla o kung ano paman, ang mahalaga'y maayos siyang makipagkapwa-tao. Hindi ba mga kaibigan? Ang sinabing yon ni Itay Kano ay mabilis namang sinang-ayunan kaagad ng kanyang mga kaharap sa inuman. Nagpatuloy at natapos ng maayos at masaya ang kanilang paghaharap-harap sa inuman ng mismong araw na yon hanggang sa sumapit na nga ang araw ng kinaumagahan, araw ng Lunes noon, at mag-isang umakyat ng bundok si Itay, dala ang kanyang itak at iba pang mga gagamitin sa pagtatabas ng damo sa aming bundok at ang gintong kaliskis ng ahas na nasa kanyang bulsa o nasa kanyang pag-iingat. At habang si Itay ay nagtatabas ng mga damoy, nakarinig si Itay ng mga sunod-sunod na pagtilaok ng isang manok panabong. Ang pagtilaok nito'y nasisigurot alam ni Itay na ito'y nagmumula sa isang hindi basta-bastang panabong lamang at mas lalong hindi yun nagmumula sa isang manok gubat o isang labuyo. Nagtaka si Itay kung bakit merong manok sa aming bundok. Muli itong tumilaok ng sunod-sunod. Ngunit ng puntong iyon ay sinikap ni Itay na alamin kung saan nagmumula ang pagtilaok na yon at doy
sa aming lukaran, do- doon nagmumula ang pagtilaok ng isang manok panabong.
Kinakailangan ko munang ihinto itong aking ginagawang pagtatabas at pupunta ako sa aming lukaran dahil malakas ang kutob kong Maaaring may tao sa aming lukaran. At yun nga ang ginawa ni Itay. Naglakad si Itay paibaba sa aming lukaran at dooy ramdam niya ang paunti-unting pag-init ng kanyang mutyang gintong kaliskis ng ahas habang kanya nang binabaybay na ang daan papunta sa aming lukaran. At pumasok agad sa kanyang isip na may kargadang mutya ang kung sino mang taong nasa aming lukaran. Isang lalaki, umamang kaidaran lamang ni Itay at may hawak na isang malagintong panabong na halos masasabing kaparehong kapareho ng aming malagintong hari ng sabungan. Ang kanyang nakitang nakatayo sa labas ng aming lukaran at natitiyak niyang ang malagintong panabong na yon ang may likha ng pagtilaok ng sunod-sunod kanina at merong kasamang isang binatang kaidaran ko ang naturang mamang yon. Nagtaka si Itay dahil sa hindi niya nakikilala kung sino ang dalawang taong nasa aming lukaran. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Somodio, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Empleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.